Breaking! tatlumpu libong piso plus tatlumpu libong piso holiday bonus para sa seniors, pinakamalaking regalo ngayong Pasko. Manga Papa Payasay, naririto tayo ngayon upang talakayin ng buong puso at buong detalye ang balitang bumabalot sa bawat barangay, palengke at tahanan, ang posibilidad na makakatanggap ang maraming senior citizens ng doble, tatlumpung libong piso plus tatlumpung libong piso bilang year-end assistance na magpapagaan sa kanilang pang-araw-araw na gastusin at magbibigay ng bagong pag-asa ngayong Kapaskuhan. Agad nating sisimulan ang usapan ng diretso. Ano ang ibig sabihin ng numerong ito para sa isang karaniwang pamilya? Paano ito makaaapekto sa mga gastusin tulad ng gamot, pagkain at kuryente? At ano ang dapat tandaan ng mga maliliit na pamilya at mismong mga seniors para maihanda ng maayos ang kanilang mga dokumento at plano kung sakaling maging opisyal ang anunsyo? Habang naglalakad tayo sa bawat bahagi ng isyong ito, tandaan na ang impormasyon ay nagmumula sa naglalakihang usapan at panawagan sa lipunan. Mahalagang i-verify ang anunsyo sa mga opisyal na ahensya gaya ng D S W D, S S S, G S I S at mga lokal na pamahalaan bago gumawa ng anumang transaksyon o mag-asa ng buo. Sa panahong ito ng hindi tiyak na ekonomiya, ang mismong pag-usbong ng pag-asa at pag-uusap tungkol sa ganitong malakihang tulong ay nagbubunsod ng mas malawak na debate tungkol sa pangmatagalang suporta para sa ating mga lolo at lola. Sa simula pa lamang, madali nating maramdaman ang emosyon sa mga komunidad, kasiyahan, pag-asa at siyempre pag-aalinlangan. Maraming pamilya ang nagbibilang na ang ganitong bonus ang magiging daan upang mabayaran ang nagbibilang na mga utang, makabili ng gamot na matagal nang kailangan o makagawa ng maliit na handaan para sa mga apo. Ang mga kwento ng buhay na iyong mababasa at maririnig sa bawat baryo ay nagmumula sa matagal na pangarap. Ang pagkakataong makapagpadala ng regalo, makapagpaayos ng kalusugan, o makabili ng mga kailangan sa tahanan nang hindi inaabala ang mga anak o apo. Isipin mo ang isang senyor na matagal nang hindi nakapunta sa dentista o hindi nakabili ng reseta dahil sa kakulangan sa pera. Sa isang iglap, ang dalawang malaking hulog na ito, kung totoo at maipamimigay ng maayos, ay maaaring magbukas ng mga pintuan para sa mas ligtas at mas maaliwalas na Pasko. Ngunit kasama ng pag-asa ang pangangailangan para sa realistiko at praktikal na plano.
Paano sisiguraduhin ng pamahalaan na ang pag-distribute ay patas, walang korupsyon, at hindi aabot sa mga hindi lehitimong individual? Paano makakatulong ang local government units para makarating agad sa mga rural at malalayong lugar? At paano haharapin ang mga seniors na may mobility at health challenges? Habang lumalalim ang usapan, lumitaw din ang mga practical na issue na dapat pagtuunan ng pansin: eligibility, documentation at proseso ng pag-claim. Dapat isaalang-alang ng mga nag-aalok ng tulong kung ano ang mga pinakamakatarungan at inclusive na criteria upang masiguro na ang pinakavulnerable na senior citizens ang mauuna. Maraming eksperto at grupong pro-senior ang nagmumungkahi ng simpleng lista ng dokumento, valid I D, proof of age at anumang record ng pensyon o government I D, pero kasabay nito, dapat ding maghanda ang mga opisyal ng mga alternatibong paraan para sa mga walang kumpletong papel. Mobile registration sa barangay, home visits para sa mga matanda at may kapansanan, at coordination sa mga health centers. Ang simpleng disenyo ng distribution process na bumababa ang abala para sa seniors ay hindi lamang convenience. Ito ay paraan upang igalang ang kanilang dignidad at tiyakin na matatanggap nila ang ayuda nang hindi nasasayang ang kanilang lakas at oras. Hindi mawawala ang mga tanong tungkol sa funding at sustainability. Saan manggagaling ang budget para sa animnapung libong piso na one-time assistance per senior kung tunay ngang gagawin? Ang ilan ay nagsasabi na maaari itong manggaling sa reallocation ng buwanang budget, supplementary appropriations, o special lump sum allocations para sa year-end relief. May nagsasaad na kung ito ay ipatutupad ng malawak, kailangan ng malinaw na fiscal plan upang hindi magdulot ng gap sa ibang mahahalagang serbisyo. Dito pumapasok ang debate ng economics at public policy. Balansehin ang agarang pangangailangan ng vulnerable population at ang pangmatagalang fiscal health ng bansa. Ang mga ekonomista na sumasali sa diskusyon ay karaniwang tumatawag para sa phased approach o para sa targeted distribution upang masigurong ang resources ay aabot sa pinakanangangailangan. Gayunpaman, ang panawagan ng masa ay malinaw. Maraming pamilya ang nangangailangan ng mabilis na tulong ngayong may inflation at tumataas ang presyo ng bilihin. Sa bawat pulo at bayan, makikita rin ang pagkakaiba-iba ng reaksyon.
May mga local officials na nagpahayag ng suporta at nagsabing handa silang tumulong sa logistic. May mga organisasyon ng senior citizens na nagtataguyod ng mas mataas na pensyon at mas sistematikong health subsidies. At may mga health workers na nagbabala na dapat sabayan ng assistance ang accessibility sa health services para hindi lamang pera ang solusyon. Isang mahalagang punto ang pag-synchronize ng mga serbisyo. Kung may darating na malaking cash assistance, dapat ding paghandaan ang health, legal at social services upang maiwasan ang short-term gains na magdudulot ng pangmatagalang problema. Halimbawa, kung may malaking influx ng pera, tiyakin na may sapat na financial counseling o community guidance ang mga matatanda at kanilang pamilya upang hindi mailagay sa panganib ang kanilang kapakanan dahil sa maling pamumuhunan o scam. Ang mga personal na kwento ng mga seniors ay nagbibigay ng malalim na human touch sa numerong ito. May lola na naglalarawan kung paano niya gustong gumasta. "Kung darating ang pera, bumili ako ng gamot at pananghalian para sa mga apo," sabi niya nang may ngiti at luha sa mata. May lolo na nagmungkahi na gagamitin niya ang bahagi para sa maliit na repair sa kanilang bahay na tumutulo. At mayroon ding iba na nagbabalak mag-ipon para sa emergency medical fund. Ang mga ganitong simpleng kwento ang nagpapakita kung gaano kalaki ang epekto ng financial assistance sa kalidad ng buhay ng bawat senior at ng kanilang pamilya. Ngunit sa kabilang banda, may mga pamilya ring nag-aalala sa posibilidad ng scams at fake announcements. Kaya napakahalaga ng public information campaigns upang linawin kung paano, kailan at saan makukuha ang lehitimong ayuda. Sa mga usaping pangkomunidad, may malakas na panawagan para sa transparency at accountability. Ang mga watchdog groups at civic organizations ay nagmumungkahi ng public dashboards, real-time updates, at independent audit ng distribution upang maiwasan ang misallocation. Bukod dito, hinihikayat nila ang participatory approach, ibig sabihin, dapat may representasyon ang senior citizen groups sa planning at monitoring committees para marinig ang kanilang boses at realistic na pangangailangan. Ang paglahok ng civil society ay hindi lamang magpapataas ng tiwala ng publiko, kundi magpapabuti rin ng implementation dahil mas malalaman ng mga policymakers ang tunay na kondisyon sa ground.
Sa pagbuo ng ganitong mekanismo, mahalaga rin ang paggamit ng teknolohiya, S M S alerts, mobile banking, at simple verification apps, subalit dapat laging isaalang-alang ang digital divide. Marami sa seniors ang hindi bihasa sa teknolohiya, kaya dapat laging may low-tech options. Hindi maikakaila na may mga logistical challenges sa pag-abot sa malalayong komunidad, mga isla, bundok at mga lugar na mahina ang komunikasyon. Dito pumapasok ang kritikal na papel ng barangay at ng mga local health units. Sila ang unang linya sa pag-identify ng mga seniors na hindi makakaabot sa opisina. Sila ang makakapag-organisa ng mga home distribution o mobile payout. At sila ang makakapagbigay ng unang tugon sa anumang problema sa dokumentasyon. Ang coordination sa pagitan ng national agencies at local units ay susi. Dapat may malinaw na instruksyon at sapat na pondo para sa last mile delivery. Kung hindi maayos ang coordination, ang potensyal na benepisyo ng malaking bonus ay maaaring maantala o masira ng mga logistical bottlenecks. Habang patuloy ang balita at habang umiikot ang mga opinyon, mahalaga ring talakayin ang posibleng epekto sa pamilya at lipunan. Ang direktang implikasyon ay pagpapalakas ng konsumisyon sa lokal na ekonomiya. Mas maraming seniors ang makakabili ng pagkain, gamot at iba pang pangangailangan na magbibigay ng maliit pero mahalagang boost sa mga micro at small businesses. Sa kabilang banda, maaaring magkaroon ng inflationary pressure kung biglaan at malawak ang pag-disburse ng walang pag-iingat. Kahit maliit, dapat pag-isipan ang timing at phasing ng release. Sa social level, ang pagkakaroon ng ganitong suporta ay maaaring magdulot ng mas malakas na sense of security at dignity sa mga matatanda at magpapakita ng malasakit ng lipunan. Ngunit dapat din itong gawing hakbang patungo sa mas permanenteng solusyon, mas makabuluhang pensions, healthcare subsidies, at social protection programs na hindi lamang one-time giveaways. Sa pagtatapos ng masinsinang talakayan na ito, mahalagang balik-balikan ang dalawang pinakamahalagang mensahe. Una, ang malaking pag-asa at emosyon na dala ng balitang ito para sa milyon-milyong pamilya. At pangalawa, ang kinakailangang pag-iingat, transparency, at maayos na implementasyon upang ang anumang benepisyo ay tunay na makarating sa mga karapat-dapat.
Hinihikayat ang bawat manunood na manatiling maalam at mag-verify lamang sa opisyal na anunsyo ng mga government agencies at lokal na pamahalaan. Kung ikaw ay may senior sa pamilya, simulan na ang paghahanda ng mga pangunahing dokumento at magtanong sa inyong barangay kung ano ang kanilang plano para sa possible rollout. Ito ay hindi lamang para sa pera, kundi para sa dignidad, kaligtasan at tunay na kapakanan ng ating mga minamahal na lolo at lola ngayong Pasko. Sa huli, ang spirit ng pagbibigayan at pag-aalaga na ipinapakita ng ganitong usapin ay isang paalala. Ang tunay na regalo ngayong Pasko ay hindi lamang bilang na natanggap, kundi ang pagtingin sa bawat senior bilang isang taong may karapatan sa dignidad at proteksyon. Kung ang tatlumpung libong piso plus tatlumpung libong piso ay magiging totoo, sana ito ay magsilbing panimulang hakbang tungo sa mas malawak at mas matibay na sistema ng pagkalinga para sa mga matatanda. Hangga't wala pang opisyal na pahayag, manatiling mapagbantay, magtanong sa tamang ahensya at magplano ng praktikal para sa kapakanan ng inyong pamilya. Dahil ang tunay na diwa ng Pasko ay nasa pagbibigay ng may puso at ng pagpapahalaga sa mga taong nag-alaga sa atin noon at patuloy na nangangailangan ng ating suporta ngayon.